Hello guys.
Gonna cut it over to the left a little.
Our truck broke down here in the road. Galing kami bumili ng mulch guys. Bigla lang namatay yung sasakyan namin kaya ayan, kumuha kami ng ano, mag magtow ng sasakyan namin. Ayan guys, oh. Ayan, isasakay na yung sasakyan namin. <laughs> Bigla lang namatay habang nag ano kami nag
Now you go ahead and jump out. Leave it neutral. Leave it neutral, yes sir.
ayan.
What year is that truck? Uh, good looking truck. I had a oh four.
<laughs> Ayan, pinsan ng asawa ko. Siyang mag-ano ng trailer namin. Tutulong. Buti na lang may mat may mga taong tutulong. Pero malaki na naman gastos namin dito guys. Kasi yan oh.
My bumper looks about like yours. I ordered
Ganyan ang mag-ano.
the only one you put on. Yeah, that's
Ganyan lang pala. <laughs> And kasama pa namin si Spencer. <laughs> Yan oh, si Spencer. Nak. Ah. Ayan. <laughs> Na-timing pa nakasama namin si Spencer na nasiraan ng sasakyan. Yan. Ganyan lang pala ang mag-ano. Ngayon lang ako nakakita ng mag magsakay. Nasa isip ko, paano naman ikarga yung sasakyan na hindi naman siya mag mag-andar. Ayan. Hold on na. <laughs> You wanna go potty? Hmm. Kaya may nag-ano ng hay guys. Oh. Ganyan ang ginagawa nila guys sa mga dam, uh, grass. Ginagawa nilang bale para sa winter time. Ayan na yung sasakyan namin. <laughs> Dinala na yung sasakyan namin guys.
<laughs> Tapos yung asawa ko naman, pinsan niya, tinawagan niya yung pinsan niya para i-ano yung ano, trailer na may kargang uh,
You ain't got to work.
mulch.
Yeah, I was planning on it. You want me to just call you later and get a card or something?
Either way you want to do it.
Uh, I think one twenty-five. I can call you.
Or I can get your card now, take it now, or
Well, let me call you when we get off the road.
all right, no problem.
You good with that?
I'm good with it.
All right, I'm gonna head on. Y'all are good.
You got the number?
Uh, five five one two.
Five seven eight five five one two.
Yep.
That works.
All right, man. All right. All right, I'll help you. All right. Yeah. Alan. Oh, yeah. Yeah, that's well.
Yeah.
Yeah.
Ayan na, ang trailer namin na may mulch para sa aming garden. <laughs> Bumili lang kami ng ano guys, mulch para sa <laughs> garden. Tapos biglang namatay yung sasakyan.
They spend the whole time I say that, they spend the whole time on that.
No ba yan? Ayan. Okay guys, thank you for watching. Nandun na yung sasakyan namin.